Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh.
Ustad, mayroon pong nagpadala ng tanong at ito po yung tanong niya. Ano po ang hatol sa aking trabaho na taga-decorate ng mga event like birthday party, anniversary, at etc.? Ang aking kita ba doon at ang aking ginagawa ay papasok sa haram? Salamat po. Jazakumullahu khairan.
Ah, agad-agad. <laughs> Di pa ako ready. <laughs> Paano ba? Okay na. <laughs> Okay, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah.
Napainom ah.
<laughs> Actually, ang tanong na yan, na ano, importante rin yan kasi may mga brother tayo, mga kapatid tayo na yan ang trabaho talaga nila. At dahil sa marunong silang mag-internal designer or decoration, nagde-decorate sila, yung trabaho nila, asasiyan o basically, ang trabaho nila ay pwede yon. Sabihin yung pagde-decorate sa mga anumang mga tahanan, anumang katulad nito. Any munasabat, ika nga, especially lalo na pag walang kaugnayan sa pangrelihiyon o walang kinalaman sa, kumbaga, iba bid'a o kaya shirkiya o itinuturing na ito ay innovation sa pananampalataya. So, ito ay magiging halal. Subalit, yun nga, may pagkakataon na halimbawa may nag-anyaya sa kanila dahil sa yun ang kanilang trabaho, ano yung, tapos halimbawa, para sa birthday, at alam naman natin ang birthday, ito ay bawal. O kaya para sa mga anniversary, Alam naman natin na ito ay bawal ang pagkakaroon ng birthday at saka anniversary.
Pwede.
Ang tanong, kapag inaanyayahan ng isang tao na kumbaga ito yung gawain niya, mag-decor para sa mga ganung bagay, para sa ganung munasabat, pwede ba yun? Okay. Kung gusto niyo ng pinakamainam at pinaka-safe, huwag niyong gawin yun. <laughs> Huwag niyong gawin yun. Ibig sabihin, kung kaya niyong tanggihan, tanggihan. Kasi ang pagtanggi nito ay Pagpoprotekta sa karangalan ng isang tao, sa dignidad niya, at sa kanyang relihiyon.
Mainam.
Di ba? Anong sabi ng Rasul sallam, man Man istabra an, man taraka syubahat, ano yan? Faqad istabra an dini wa irdi. Di ba? Ibig sabihin, kung sino man ang iniwan niya, yung mga bagay nagdadalawang, yung bang nagbibigay ng pag-aalilangan sa kanya, na pangangalagaan niya ang kanyang karangalan, ang kanyang dignidad, ang kanyang moral, at sa kanyang pananampalataya.
Subahat.
So kung kaya niyang iwasan yun dahil sa pangamba na baka mahaluan ng haram ang kanyang kinikita o ang kanyang trabaho, walang duda, tapos para ang gusto lang niya is pure talaga na kita, galing sa bagay na ito, therefore, iwasan niya yun. Kasi yun ang pinaka-safe at yun ang pinakamarangal. Di ba? Yun ang pinakamarangal. Pangalawang, kung kinakailangan.
Yeah, kinakailangan. Business niya.
Oh, halimbawa, kinakailangan. I mean, pag sinabing kinakailangan kasi, which is hadja talaga, yung bang kailangan ng pera ngayon, halimbawa, at ginawa niyang lahat ng kaparaanan na paraan, wala siyang ibang makikita o mapagkakakitaan, wala talaga.
May ibang.
Di ba?
Yes.
Wala siyang ibang alam na trabaho, kundi yun lang. Tapos kailangan na kailangan niya ng pera. Which is, ang ganong kalagayan, mahuhulog sa hadja o darura. At ang prinsipyo ng Sharia ay maluwag sa bagay na yan. Ad-darura tubihul mahdhurat. Di ba? Wal hajatu inda fi manzilati ad-darura. Yan ang kaida ng Sharia. Ibig sabihin ay ang anumang ipinagbabawal during the ito ay necessity. Okay? Ito ay tinatawag na kinakailangan. <laughs> Di ba? Ay ang haram ay nagiging halal. Dahil sa necessity, dahil sa necessity. Ibig sabihin dahil sa ito ay kailangan. So kapag ganung sitwasyon, halal sa kanya yung bagay na yon kasi there is no other option. Okay? There's no other option. Pangatlo, meron siyang option pero ginawa niya yon. Hindi niya iniwasan. At the same time, wala may option siya, ibig sabihin ay mayroon siyang iba, kaya niya magkumita ng ibang paraan, sa halal na pamamaraan. Subalit tinangkilik pa niya rin yun, tinangkilik pa rin niya yun. So ginawa pa niya business, kumbaga.
Ginawa pa niyang business. Oh, nagpapabayad kasi.
Oh, nagpabayad siya. I mean, ang business na yun, kung ang business ay para lang sa bagay na yun, haram talaga yun. Halimbawa, mag-decorate lamang siya dahil sa anniversary.
Yes.
Mag-decorate lamang siya dahil sa tinatawag na birthday.
Birthday.
Walang duda, kung yan ay naka-intended lamang sa bagay na yun, haram, walang duda. Okay? Haram. Sa pagkadahilan, bakit naging haram ito? Dahil ito ay pagtangkilik at pagsuporta sa bagay na ipinagbabawal. Anong sabi ng Allah sa Quran?
Na. Ta'awanu alal
Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la tata'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. At huwag kayong magtulungan pagdating sa paglabag, pagsuway sa Allah at pagkaroon ng hidwaan. Okay, pagkaroon tinatawag na hidwaan. So kapag wala siyang gawain kundi intended para sa bagay na yon.
yun na lang.
Okay, pero generally yung kanyang gawain ay I mean, nagkataon lang. Ang gawa niya hindi ganun. Bagkus pangkalahatan ng kanyang, nagdidecor siya bilang pangkalahatang gawain. Di ba? Subalit, nagkataon na may nag-invite sa kanya na magdidecor siya dahil magaling siya para sa birthday.
Oh, tapos binabayaran.
Tapos babayaran siya siyempre. Ano yung magiging kita at ano magiging trabaho niya yun?
Yun nga.
So dito, nagkaroon ng tafsil ng mga scholar. Sabi ng mga ulama natin, walang duda na pinaka-safe na iwasan talaga niya yon. Since kahit pa meron siyang, sabihin natin, since na meron siya namang option na gumawa ng tinatawag na ano, gumawa ng iba, iwasan yun is the best way, the best option ika nga. Pero kung talagang ginawa niya yun, may mga ibang ulama na talagang pinatulan na ito ay hindi pwede.
Sabi, haram.
Okay? Hindi pwede dahil doon sa tinatawag na batayan sa aya na yun.
Yung aya.
Kasi kapag pagsuporta, at alam natin sa Sharia, anumang bagay na nagpapahiwatig ng pagsuporta willingly, no?
Tama.
Kahit pa mayroon man siyang bayad o walang bayad, walang duda na ito ay ipinagbabawal. Therefore, sa opinion na ito, kapag ginawa niyo, magiging haram sa kanyang gawain na yon at magiging haram yung tinatawag na kita. Okay?
Inshallah, tabarakallah.
So yun ang ano sa mga kapatid. Yun yung pinaka, kumbaga pinaka-detalyado hinggil sa bagay na ito. Diba? At naway pangalagaan tayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala mula sa mga nagbibigay ng kapinsalaan at kapahamakan sa atin, at naway gawing halal para sa atin ng Allah ang anumang kinikita natin at ang anumang ipinamumuhay natin.
Gumanti.
Kaya't naway linisin tayo ng Allah mula sa anumang riya at mula sa anumang tinatawag na riba, mula sa anumang mga paglabag na ipinagbabawal ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at ng kanyang propeta.
Allahumma amin.
At naway tayo ay laging nasa kabutihan at pagsunod sa Allah. So Allahu a'lam bisawab. Subhanaka bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walang problema sa kanya. Pinahintulutan sa kanya dahil sa nangangamuhan siya. At kapag tumanggi siya, maapektuhan ang kanyang trabaho sa pangkalahatan, di kasalanan ng kanyang amo.
Yes.
At wala siyang pagkakasala. Basta safe ang kanyang layunin, ang kanyang tinatawag na intensyon.
Okay.
Innamal a'malu binniyat.
Ini.
Ang mahalaga niya, kinalulugdan yun. Okay? Bago siya ay, kumbaga ay, siya ay nasa ilalim lamang kung ano yung tinatawag na ano ng kanyang amo. Malinaw? At yun ang naging trabaho niya. Kasi since hindi naman talaga trabaho niya yun, di ba? At pinatrabaho lang sa kanya, dahil sa kanyang nangangamuhan siya, then walang problema at ito ay pwede. Kasi bakit kapag tinanggihan niya yun, ay maaaring makaapekto sa kanyang pangkalahatang trabaho. So, pwede sa kanya, haram doon sa kanyang amo. Okay? So, Allah alam bisawab.
Shukran. Jazakallah.